Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling pwedeng maging maiksi ang pasensya ngayong araw, mas gusto na maging matahimik sa mga gagawin, ayaw ng mga usapang kalokohan at kaberdehan na masipag na masikap sa trabaho, sa tahanan ay mas gusto na may malambing na usapan, at laging nag-iingat sa mga sinasabi, para walang makapasok na bad energy sa tahanan, at may wise na isipan sa mga gustong gagawin, ayaw ng mga usapang walang matutunan, mapag-aruga sa magulang at handa laging makatulong. Aries, mga numero sa loto number eighteen, number twenty-three, number thirty, number forty-two, number seven at number eleven. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may mahabang pasensya. Kung sa trabaho at kung magsasalita naman ay maingat. Para walang makakaaway na tao, ayaw ng mga usapang kaberdehan at mas gusto ang magmasid bago gagawa ng isang bagay, at sa pera ay may kaluwagan maglabas sa pamilya, at hindi marunong magpataan sa ginagawa, ayaw ng napipintasan, na nag-iingat lagi para ang pamilya ay mabigyan ng maayos na pamumuhay, malambing sa pagmamahalan, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Taurus, mga numero sa loto number twenty-three, number six, number thirty-nine, number twenty-one, number forty at number thirty-seven. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, matapat sa ginagawa. Sa trabaho at laging inuuna ang kasiyahan ng minamahal at pamilya, para mapasigla ang mga bawat kalusugan, laging may takot gumawa ng kalokohan dahil ayaw na mabalikan ng karma ng kamalasan, may kadaliang pwedeng magduda sa mga kausap pagtungkol sa pera, may isang salita pag nasabi ay gagawin, maaruga sa magulang at sa pamilya, ayaw ng mga usapang kaberdihan at chismis. Gemini, mga numero sa loto number five, number twenty-three, number thirty-four, number seven, number thirty-seven at number fifteen.
Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may katapangan ang ugali na kayang ilabas pagkailangan, maaruga sa pamilya.
Para sa maayos na kalusugan at maingat sa sinasabi at kinikilos, ayaw ng napapahiya at napipintis sa mga ginagawa, at kung sa pera ay hindi magpapautang, madisiplina at masipag kung sa trabaho ay gagawa ng matahimik, at ayaw ng mga usapang may kaberdehan, iiwasan ang mga ganoong tao, hindi makukuha sa usapang suhulan ng pera, malambing sa pagmamahalan. Cancer, mga numero sa loto number eight, number thirty-five, number thirty, number twenty-two, number forty-two at number eighteen.
Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, ayaw ng pagpapataan. Sa trabaho mas gusto ang nakakatapos ng mas maaga, nang walang maging problema at laging masaya sa mga ginagawa, para may good energy ng swerte sa tahanan, maaruga sa buhay para makagawa ng laging ikakasaya ng buhay pamilya, may maunawain na ugali pero may katapangan din na matahimik, maaruga sa pamilya at sa mga magulang handa laging makatulong, malambing sa pagmamahalan. Leo, mga numero sa loto number eleven, number thirty-two, number twenty-one, number twenty-five, number seventeen at number twenty. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Nabigay na ugali ngayong araw, matyaga sa mga gagawin at mapanuri sa kausap sa mga sinasabi, at kung sa suhulan ng pera ay hindi makikipag-usap, hindi makikisuyo sa ibang tao sa mga gagawin, laging may masipag na isipan para makagawa na makaipon ng pera, at maingat sa sinasabi at ikikilos, nang laging may good energy ng swerte sa pamumuhay, may kaluwagan magpalabas ng pera sa pamilya. Virgo, mga numero sa loto number forty, number forty-five, number six, number five, number twenty-seven at number thirty-six.
Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, hindi kayang masuhulan ng pera, laging nagliingat para hindi makagawa ng suliranin.
Wala sa isipan ang pagseselos, laging may tiwala sa minamahal, matyaga sa lahat ng oras at madisiplina pag oras ng trabaho, laging uunahin na mapasaya ang pamumuhay ng pamilya para laging mapanatiling malulusog ang kalusugan, ayaw ng mga suhulan ng pera na mga usapan, maayos na pagkita ng pera ang gustong naiipon, may kaluwagan magpalabas ng pera sa pamilya. Libra, mga numero sa loto number four, number nine, number forty, number eighteen, number forty at number twenty-two. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung gagawa ng trabaho ay laging masipag sa mga dapat na matapos, ang kasipagan na ugali ay para sa pamilya para mabigyan ng naaayon na masayang pamumuhay, at kung sa tahanan ay masasayang usapan ang gusto, matahimik na araw ang gusto sa trabaho, laging nasa isipan na ang manigurado sa mga ginagawa ay para walang mapasok na problema, malambing sa pagmamahalan. Scorpio, mga numero sa loto number fifteen, number thirty-seven, number twenty-two, number thirty-six, number forty-two at number eight. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, may maunawain na ugali na mapanuri sa mga sinasabi at sa ikikilos sa trabaho ay may striktong ugali na mas gugustuhin na magtrabaho ng mag-isa kaysa makipagkwentuhan. Kung gagawa naman ng usapan sa pamilya ay maingat din, ayaw ng maingay na usapan, may lihim na ugali na matapang na kayang gawin pagkailangan, malambing sa pagmamahalan. Sagittarius, mga numero sa loto number thirty-five, number eleven, number twenty-five, number nine, number forty-three at number thirty. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may mabilis na isip. At laging handa ang katawan sa bagong pwedeng kumita
Ng pera na legal, at laging inuuna ang maayos na pag
kain ng pamilya, mas gusto magtrabaho kaysa sa mga chismisan, at ayaw ng usapan na may pag-utang ng pera at kaberdehan. Sa trabaho ay mas gusto ang gumagawa ng mag-isa, at hindi makukuha sa mga usapang suhulan ng pera, maingat sa buhay para laging nakakagawa ng aura ng swerte, malambing sa pagmamahalan na may kaluwagan magpapalabas ng pera para sa pamilya. Capricorn, mga numero sa loto number sixteen, number twenty-one, number two, number twenty-five, number thirty at number nineteen.
Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, laging nag-iipon ng
Pera para sa pamilya, hindi sa pagpapautang sa ibang tao. Masipag at masinop na nagbibigay sa isipan ng good energy ng para makagawa ng maayos na trabaho, at kung may nasabi ay pilit na gagawin para hindi mapahiya sa mga nakakausap, masipag at ayaw ng mga usapang chismisan, kung gumagawa na ng trabaho. Kung sa pera naman ay ayaw ng mga suhulan at mga usapang pag-utang ng pera. Aquarius, mga numero sa loto number eight, number fifteen, number eleven, number twenty-two, number thirty-six at number twenty-five.
Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, ayaw ng mga suhulan ng pera at may striktong ugali kung nasa trabaho. Na maaruga sa pamilya at handa laging makatulong sa mga kailangan ng mga anak, at ngayong araw ay may katapangan ang ugali na madisiplina sa dapat na gagawin, mas gusto ang matahimik na araw nang walang magiging abala kung anuman ang gagawin, ayaw ng usapang mahaba at hanggat magagawa ay magpapasensya ay gagawin, para hindi mailabas ang ugaling may katapangan, malambing sa pagmamahalan. Pisces, mga numero sa loto number twenty-four, number twenty-one, number thirty-four, number three, number five at number forty.